Tara na't tuklasin ang mundo ng Taurus. Ang Taurus, ang pangalawang simbolo sa zodiac, ay sumisimbolo sa lupa at sa lakas ng kalikasan. Ang mga ipinanganak sa pagitan ng ika twenty ng Abril at ika twenty ng Mayo ay nabibilang sa zodiac sign na Taurus at kilala sa kanilang katatagan at sa pagiging mahilig sa magagandang bagay sa buhay. Ang Venus, ang ruling planet ng Taurus, ay sumisimbolo sa pag-ibig at kagandahan. Kaya naman, ang mga Taurus ay naghahanap ng kagandahan at kasiyahan sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Ang mga taong ipinanganak sa ilalim ng zodiac sign na ito ay nakahanap ng kapayapaan, kaayusan at katahimikan sa ganda ng kalikasan. Ang kanilang katapatan ay ginagawa silang mga tunay na kaibigan at maasahang partner na laging nandiyan para sa iyo at magbibigay ng pagmamahal ng walang kondisyon. Ang mga Taurus ay madalas na naakit sa sining at naipapahayag ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagpipinta, musika o pagluluto. Ang kanilang pasensya at pagiging detalyado ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang magtagumpay sa anumang gawain na nangangailangan ng konsentrasyon at katumpakan. Dahil sa kanilang malakas na kumpiyansa sa sarili, ang mga Taurus ay pinahalagahan ang kanilang oras at lakas at ibinubuhos lamang ito sa mga relasyon at trabaho na nagbibigay sa kanila ng kaligayahan at kasiyahan. Mula sa masarap na pagkain hanggang sa magandang paligid, alam ng mga Taurus kung paano pahalagahan ang maliliit na bagay nagpapaganda sa buhay. Oshe. Sa kanilang katatagan, ating kilalanin ang mga katangian ng isang Taurus. Ang mga Taurus ay kilala sa kanilang hindi matitinag na determinasyon at katapatan. Tulad ng toro, ang kanilang simbolo, sila ay may panloob na lakas na tumutulong sa kanila na malampasan ang mga hamon ng may pasensya at tiyaga. Ang kanilang presence ay nagbibigay ng seguridad at kapayapaan sa mga tao sa kanilang paligid, kaya naman sila ay mga tapat na kaibigan at partner. Ang mga Taurus ay malalim na konektado sa mundo, nasisiyahan sa kagandahan ng kalikasan at nakakahanap ng kapayapaan sa mga simpleng kasiyahan ng buhay. Ang kanilang katigasan ng ulo, na siyang pinagmumulan ng kanilang lakas, ay maaring minsan tingnan bilang pagiging matigas. Hindi sila mahilig magbago ng kanilang isip o nakasanayan at mas gusto nila ang pamilyar kaysa sa mga bago. Ang hirap na ito sa pagbabago ay maaring humantong sa mga hindi pagkakaunawaan sa mga relasyon at nangangailangan ng pasensya at pang-unawa mula sa kanilang mga partner. Gayunpaman, ang kanilang katapatan at dedikasyon ay ginagawa silang mapagmahal na partner na gagawin ang lahat para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang kanilang pagmamahal ay kasing lalim ng ugat ng isang puno ng oak na nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa isang matatag at pangmatagalang relasyon. Pag-ibig na namumukadkad, ang mga romantikong relasyon ng isang Taurus. Sa pag-ibig, ang mga Taurus ay naghahangad ng malalim at makabuluhang koneksyon na nakabatay sa tiwala, pangako at mga parehong pinahalagahan. Sila ay mapagmahal at nasisiyahan sa pisikal na pagmamahal, romantikong mga kilos at sa kagandahan ng pagiging malapit sa isa't isa.
Ang mga Taurus ay madalas na nagpapakita ng kanilang pagmamahal sa pamamagitan ng maliliit na regalo at mga kilos ng pagmamahal. Ipinapakita nila ang kanilang pag-ibig sa pamamagitan ng lambing at pag-affirm ng kanilang pangako. Ang mga Taurus ay yumayabong sa mga relasyon kung saan sila ay nakakaramdam ng seguridad at pinahalagahan ang mga partner na tapat, matatag at mahilig din sa magagandang bagay sa buhay. Kapag ang isang Taurus ay nagmahal, sila ay nagiging mapagmahal at dedikadong partner. Sila ay may practical na diskarte sa pag-ibig at naghahanap ng katatagan at seguridad sa kanilang mga relasyon. Sila ay mga taong tumutupad sa kanilang salita at nangangarap ng buhay na puno ng pagmamahal, pagkakaisa at mga mithiing magkasama. Ang kanilang presence ay nagdudulot ng kapayapaan at seguridad sa loob ng relasyon na lumilikha ng isang ligtas na espasyo kung saan maaring yumabong ang magpartner. Sila ay mga mapagpasensyang partner na handang harapin ang mga hamon at malampasan ang mga ito na magkasama habang pinapatibay ang kanilang koneksyon.